Na ang mga tarpaulin na ito sa Makati, tahasang nananawagang tumakbo si Makati Mayor Jejomar Binay bilang Pangulo. Isa si Binay sa naghayag ng intensyon sa pagtakbo sa pagkapangulo. Kaya para sa ilan, maituturing daw itong maagang pangangampanya. Pero paglilinaw ng kampo ni Binay, mga taga-suporta ang nagpagawa ng mga ito. Ayon sa tanggapan ng chairman ng Barangay Guadalupe Viejo kung saan namin nakuna ng mga tarpaulin, donasyon ng mga ito at walang ginamit na pera ng barangay para dito.
Yung mga naglalagay ng ganyan, maniwala kayo at hindi, eh yan eh, hindi ho galing yan sa mga elected officials ha. Galing po yun sa mga NGOs, wala pa naman certificate of ka. Yun naman sa kanila, mga endorsement pa nga, di ba?
Ikalat na rin sa iba-ibang lugar ang mga pagbati sa pista, graduation at iba pang okasyon, pagbibida ng mga proyekto at kung ano-ano pang mensahe sa tarpaulin, poster o di kaya'y sa mga pader. Lahat na yata naisip na ng mga politiko at mga nagbabalak kumandidato sa iba-ibang posisyon. Tumatak lang ang kanilang pangalan sa publiko. Pero kahit ang COMELEC, walang nakikitang paglabag ng mga ito sa Omnibus Election Code. Hindi pa raw kasi nagsisimula ang formal na paghahain ng kandidatura at campaign period.
Even though halatang halata naman na nagpapakilala yan sa taong bayan, dahil hindi pa nga sila kandidato, wala pang nagpa-file ng Certificate of Candidacy, wala pang paglabag sa batas yan.
Aminado ang COMELEC, mabisang paraan ito para maipakilala ang sarili o ipaalala sa publiko ang mga nagawa ng mga politiko.
Eh, dun sa Wednesday, magkakaroon kami ng konting. Yes. Another thing
Pero dahil sa November 30 pa ang deadline ng formal na paghahain ng kandidatura, Disyembre pa maghihigpit ang COMELEC sa mga material na maaring magamit sa pangangampanya.